Kunyari, natutulog ka.
Mm.
Yeah.
Mm.
Don't say a word. Don't say a word.
Gago, mali ka eh.
Okay.
Kunyari nga hindi ko alam eh. Kunyari nga yayakap akong ganun eh. Tapos makikita, ah, putang ina mo ito.
Sige, gagawin ako.
Di ba? Oo. Di gaganon ka lang daw, kunyari nag-ano ka lang dyan, tapos nakaganyan ka.
Don't say a word.
Tapos gaganon ako. Pag ganun ka, putang ina mo. Ginagawa mo dyan. Di ba, kunyari nagla-laptop ka lang, wala kang ginagawa, ganun ka lang eh.
Oh, sige. Hindi, okay. I-edit ko na lang. Tutulog ka na.
Hindi. Ayaw ko na kaya kita. <laughs>
<laughs> I-edit ko nga, puputulin.
Eh, paano may edit yun?
<laughs> Ate.
<laughs> Ang kulit nga nun eh. Di ba?
Take, take two.
Naantay ka mga two minutes, mga three minutes, para hindi halata.
<coughs> Naka, baka nakatulog ka na nun.
Hindi ako makakatulog.
Oh, sige.